Siya mga guys, ito. Tutulog oh. Sarap ng tulog. Mukhang bibibang. <laughs>
Uy, sigurado ka pa talaga dyan?
Oh, pakita mo, pakita mo. Tingnan mo oh. Tingnan mo, paliliguan natin siya oh. Oh.
Ano yan?
So, tae ng baka, paliliguan natin si Boss Choong kasi tulog ng tulog, walang magagawa sa buhay.
Ano yan? Ano yan? Ano yan, tol?
Kaya ito ang gagawin natin.
Baka magalit yun.
Hindi yung magagalit, ako ang bahala. <laughs> Ako ang bahala kay Boss Choong ngayon. Pagtritripan natin siya ng gamit sa tae baka ba? Baka ba?
Bahala ka dyan.
<laughs> Tae ng kalabaw, tae ng kalabaw, tae ng kalabaw, tae ng kalabaw.
Magagalit yun. Magagalit yun. Iba magalit yun.
<laughs> Aray, ano ba to? To, lagyan natin ng tubig para ano.
Iba magalit yun, tol.
Hindi yung magagalit, ako ang bahala sa kanya. <laughs> Ako ang bahala, tignan mo. Ah, tignan mo. Tignan nyo mga kachongo, tignan nyo. Ang lapot, tae ng baka.
Basta ako, cameraman lang ako dito, ha.
Ah, sige, ako bahala sa'yo. Ako ang pinag dito, nagagawa ng prank ba? Prank.
Eh na, tol, ha.
<laughs> Baho. Gawa ng prank ba? Prank.
Eh na, tol, ha.
Baho. Lagyan natin ng tubig para maliligo siya. Hindi siya naliligo eh. Dalawang buwan na siya hindi naliligo. 2 buwan. Lagyan ng tubig para maligo. 2 buwan na hindi na naliligo yun eh. Para,
Sigurado ba dyan, tol?
oh, sigurado to. Ako ang bahala. Tingnan mo.
Patay ka dyan.
Lagyan natin ng kinilaw ba? Parang pinapaitan ba? Kinilaw ba? Parang pinapaitan ba? Pinapaitan. Oo. Pinapaitan. <laughs> Pinapaitan. <laughs>
Grabe yan.
Oo.
Sarap-sarap ng tulog nun, ay. Iba magalit yun.
Pinapaitan. Oo. Ang sarap-sarap nito ah. Parang masarap kainin to ah. Inumin. Parang masarap kainin to ah. Inumin. Inumin niya. Tingnan nyo.
Baka sapakin ka nun.
Tingnan nyo lang. <laughs>
Sigurado ka pa talaga?
Sigurado to. Sigurado to. <laughs> Tignan nyo.
Bahala ka dyan.
Paliliguan natin siya, oh. Puking inang to.
Asan ba? Asan ba?
To. Nandun sa likod doon. Natulog doon. Sarap-sarap ng tulog. Tingnan nyo eh. Paliliguan natin dyan. Bilisan nyo. Let's go na. Huwag na natin patagalin. <laughs> Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. <laughs>
Natawa-tawa ka pag gago ka, ah.
Siya, mga guys, ito. Tutulog, oh. Sarap ng tulog. No! Ang bibibang.
No, God, sigurado ka pa talaga dyan?
Pakita mo, pakita mo. No! Tingnan mo, oh. Tingnan mo, paliliguan natin siya, oh.
Gago. Iba ka talaga, tol. Hindi. Ina mo, tol. Oh. Baba tayo.